Nagbigay muli ng ultimatum ang Estados Unidos tungkol sa parusa sa Rusya, ngunit may mabibigat na kondisyon. Sa episode na ito, tatalakayin natin kung paanong ang estratehiya ni Trump sa mga parusa ng oras ay pabor sa Kremlin at nagdudulot ng problema sa Warsaw at Kyiv. Sa Amerika, muling narinig ang pahayag na handa kaming magpatupad ng mahigpit na mga parusa laban sa Rusya. Pero may mahabang listahan ng kondisyon. Kung sabay-sabay titigil ang lahat ng miyembro ng NATO sa pagbili ng langis sa Rusya at sabay-sabay din nilang itaas ang taripa sa produktong galing China ng 50 hanggang 100%. Sa papel, matibay ito, pero sa realidad, paraan lang ito ng White House para sabihin na kapag hindi handa ang Europa, hindi rin sila tutuloy. Para sa Kremlin, ito ay gintong panahon. Maaaring ipagpatuloy ang pressure sa Ukraine, subukan ang NATO gamit ang drone sa Poland at gamitin ang bawat bagong sitwasyon para makipagtawaran sa Washington. Para sa Warsaw, Vilnius at Kiev, parang malamig na paligo ito. Habang nagtatalo pa kayo sa taripa sa China, umaalingawngaw na ang mga sirena sa gabi. Hinahabol ng mga fighter jet ang mga Russian na drone. At kayo mismo ang nag-iipon ng mga pira-piraso ng mga drone na iyon sa sarili ninyong lupa. Kaya pag-uusapan natin ang tungkol sa mga banta ni Trump tungkol sa mga parusa at kung bakit ito pabor lamang kay Putin. Ang pangalan ko ay Alexi Pechiy. Bago simulan ang episode, paalala na araw-araw may mga balitang video dito sa YouTube channel tungkol sa mga kaganapan sa mundo. Para maging updated kayo sa lahat ng balita, inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at pindutin ang kampanilya para makatanggap kayo ng abiso kapag may bagong episode. Ano ba talaga ang sinabi ni Donald Trump? Heto ang kanyang pahayag. "Palalakasin ko ang parusa sa Russian Federation kapag tumigil na ang lahat ng NATO bansa sa pagbili ng langis sa Russia at kapag sabay na magtaas ng taripa ang mga kaalyado laban sa China. Kung hindi, nasasayang lang ang oras ng Amerika," ayon sa kanyang pahayag kamakailan. Tuyo ang tugon ng Europa. "Hindi makatotohanan ang ganitong pakete. Hindi kami magpapataw ng taripa pero may iba kaming alok. Ito ay mga target na parusa laban sa lahat ng kumpanyang tumutulong sa Rusya." Kabalintunaan, hanggang ngayon umaasa pa rin sa enerhiya ng Rusya ang Hungaria at Slovakia. May tumitinding tensyon sa kalakalan ng European Union at China. Pero kung magkadigmaan sila sa taripa, maaapektuhan din ang sarili nilang export. Sa gitna nito, mula sa Washington ay dumarating ang magkakaibang mungkahi para sa kapayapaan ukol sa Ukraine. Sinabi ni United States Finance Minister Scott Bessent, matatapos ang digmaan sa loob ng isang buwan kung papasok ang mga panig sa usapang kapayapaan. Ayon sa mga Amerikano na binuksan ni Trump, dalawang tanong lang ang mahalaga: teritoryo ng Ukraine at mga garantiya sa seguridad. Sabi ni Bessent, kung papayag ang Moscow, isang buwan lang ay makakamit na ang kapayapaan.
Mas mahigpit ang pampublikong sagot ng Kyiv. Direktang sinabi ni Zelensky matapos ang Alaska Summit nina Trump at Putin na hindi preno kundi pakiramdam ng kawalang parusa ang nakuha ni Putin. Matapos nito, pinatindi ng Rusya ang mga pag-atake at pinalawak ang gray zone ng probokasyon laban sa Poland. Ayon sa Warsaw, hindi pagkakamali ang drone attack tulad ng sabi ni Donald Trump, kundi sinadyang pagsubok. Kailangan natin ng sistematikong depensa, hindi mga pasubaling pangako. Pero pag-usapan natin, bakit nga ba delikado ang konstruksyong ito ng Amerika tungkol sa mga parusa sa panahon ngayon? Dahil sa Moscow, binabasa nila ito bilang berdeng ilaw para sa taktikang ito ng pagtaas ng tensyon para lang sa de-eskalasyon. Una, ang mga drone na walang pampasabog sa himpapawid ng Poland ay tila sumusubok sa determinasyon ng NATO. Nakuha ng Kremlin ang sagot ni Trump na pabor sa kanila. Iyan ay isang pagkakamali. Ibig sabihin, alam nilang walang magiging reaksyon. Kahit si Trump ay nagsabi, "Pakinggan ninyo, ito ay isang pagkakamali." Kitang-kita ang kahinaan ng NATO. Pero bukas, itong mga walang lamang drone, madaling gawing hindi na walang laman, kundi mga combat drone na may pampasabog. Pero may kwento pa rin na aksidente lang daw silang pumasok, na nagkamali lang ng navigation. O baka naman ang electronic warfare ng Ukraine ang nagpalihis sa kanila. Hindi raw natin kasalanan. Drone ng Russia yon, pero kunwari, walang kasalanan ang Russia. Kasabay nito, tuloy ang pag-atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine, kabilang ang bagong bugso ng missile sa mga lungsod at pagsira sa air defense ng Ukraine. Mahalaga ring umaasa ang Kremlin na matapos ang insidente sa Poland, hindi na magbibigay ng air defense sa Ukraine ang mga bansa sa Europa at ititira na lang ito para sa sarili nila. At ang buong larawang ito na inilalarawan ko ngayon ay nakasalalay sa isang bagay. Ayaw ng Estados Unidos na sila ang maunang magpatupad ng sekundaryang mga parusa laban sa mga daungan, mga kumpanya ng seguro ng Shadow Fleet ng Russia at mga bangko sa ikalawang hanay sa Asia. Hanggat hindi pumipirma ang Europa sa mga taripa laban sa China, hindi ito gagawin ng Europa. At sa ngayon, hindi ito kapaki-pakinabang sa ekonomiya ng Europa. Parang paulit-ulit na lang ang nangyayari. Handa kami, pero kayo muna. Kung hindi ninyo gagawin, hindi rin kami uusad. Iyan ang posisyon ng Amerikanong presidente, ng lider ng dating malayang mundo. Habang nangyayari ito, tuloy ang estratehiya ni Putin. Para sa Kremlin, ito ay gintong panahon. Nag-aaway-away ang mga kaalyado ng Ukraine at wala na silang pakialam sa nangyayari sa Ukraine, habang si Putin ay tuloy-tuloy na isinasakatuparan ang kanyang estratehiya. Ngunit ang pasubaling ito ni Trump na may pero ay may kaakibat ding halaga para sa Estados Unidos.
Kapag ang White House ngayon ay mahigpit, sobrang higpit na nilulubog ang mga barko ng Venezuela na may mga narkoterorista sa Caribbean Sea, mukhang matindi at desidido ito. Totoo naman, at buong pagmamalaking sinabi ngayon ni Trump, nilubog namin ang isa pang barko ng drug cartel. Pero tinitingnan ng Europa ang Poland at tinatanong si Trump, pero pakinggan mo kung handa kang lumubog ng mga bangka ng Venezuela. Bakit hindi kayo handang sirain ang mga insurance policy ng Shadow Fleet ng Russia at i-disconnect ang mga regional na bangko ng China na gumagawa ng barter ng langis kapalit ng bakal at sa ganitong paraan ay tinutulungan ang Russia na iwasan ang mga umiiral ng sanksyon? Pero dito, kung may tapang kang palubugin ang mga barko sa Caribbean, nasaan ang tapang mo? Sanksyon. Sa wakas, magpatupad ng parusa laban sa rehimen ni Putin. Kaya naman ito ng White House habang natutuwa sila sa pag-atake sa mga barkong mula Venezuela. Walang sagot. Kaya bumababa ang bigat ng mga pahayag na ito sa politika at tumitindi naman sa Kremlin ang pakiramdam na CI. Konting dagdag na pressure pa, mismong Europa na ang magsasalita tungkol sa kompromiso. At gagawin nila ito ng malakas. Sa parehong panahon, pinapalakas ng Poland, Lithuania at Latvia ang kanilang perimeter, isinasara ang himpapawid at gumagastos ng totoong pera para sa night duty ng air defense. At napakahirap para sa kanila na ipaliwanag sa kanilang mga botante na oo, nangangako ang Amerika. Pero naantala ito dahil sa ilang mga taripa mula sa China. Mayroong isang pragmatikong solusyon na maaaring gawin ng Estados Unidos kahit walang kolektibong pakete ng mga parusa at matagal na itong isinusulong ng European Union. Hindi dapat patawan ng 100% taripa ang buong China gaya ng gusto ni Trump, kundi ang mga partikular na Asyanong bangko, daungan at mga kompanya ng seguro na siyang dinadaanan ng gray na daloy ng langis ng Russia. Dati, kapag may ganitong sekundaryang parusa, tumataas agad ang gastos sa lohistika ng China. Nagkakaroon ng pila ang mga barko, tumataas ng sobra ang insurance, at napipilitan ang Russia na dagdagan ang diskwento sa langis ng Russia. Hindi na kailangan palubugin ang mga barko ng Shadow Fleet gamit ang insurance na martilyo. Sapat nang pabagsakin ang kanilang insurance at credit line. Ginagawa ito ng Amerikanong regulator sa dalawang pagbabago na agad may epekto sa susunod na buwan. Pero dito, kailangan ng political will sa Washington. Hindi tulad ng mga linyang magkakasundo tayo kapag tumigil ang Europa sa pagbili ng langis ng Russia o magpaparusa tayo kapag may taripa na ang Europa sa China. Konklusyon, maganda pakinggan ang ultimatum ni Trump kahit may mga kondisyon, pero iniiwan nito ang Moscow, oo, ang Moscow, ng dagdag na mga linggo o kahit buwan para ipagpatuloy ang kanilang presyon at isakatuparan ang kanilang estratehiya.
Hindi kayang mamuhay ng Warsaw at Vilnius sa baka sakali, lalo na kung gabi at sinusukat ng drone ang bilis ng pagpapalipad ng fighter jet. Sabi ni Sikorski, kung nais ng United States na mabilis tapusin ang digmaan, gaya ng sabi ni Trump, hindi ito sa malalaking salita, kundi sa maikling listahan ng aksyon. Ang sekundaryang parusa sa insurance at daungan, pati atake sa mga Chinese at Turkish second tier na bangko, ay nagbibigay daan sa paglikha ng air dome sa Ukraine gamit ang NATO. Lahat ng iba pa ay isinasali ng Kremlin bilang paanyaya na magpatagal pa. Ibig sabihin, lahat ng kawalang aksyon ni Trump, ang paglikha ng alitan sa mga European na kapartner, ay pabor lamang sa Kremlin at kay Putin lang. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Mga kaibigan, isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.